Kaibigan, sa buhay, hindi natin maiiwasan ang mga pagsubok at kamalasan. Ngunit tandaan, ang bawat pagkakamali ay isang pagkakataon na maging mas matatag at mas mabuting tao. Ito'y bahagi na ng ating paglalakbay. Hindi tayo dapat sumuko kahit gaano karaming kamalasan ang dumating. Sa bawat hirap, mayroong pag-asa. Sa bawat pagkabigo, mayroong leksyon na matututunan. Sa mga oras ng kadiliman, huwag kalimutang magtiwala sa sarili. Mahalaga na maniwala tayo sa ating kakayahan at tiyakin na sa huli, tayo ang magtatagumpay. Kaya't itaas ang iyong ulo, laban lang! Ang kamalasan ay hindi hadlang sa ating tagumpay. Huwag mong kalimutan, ikaw ay malakas, matapang at may potensyal na maging inspirasyon sa iba. Naway magtagumpay ka at maging inspirasyon sa iba sa kabila ng mga kamalasan na dumaan sa iyong buhay. Laban lang. I believe in you. Fight for your dreams.